Hi guys, nandito ako ngayon sa Quiapo. Papakita ko sa inyo kung gaano ka-stricto dito. Uh, okay naman kasi, di ba, para sa atin din naman, para sa safety natin. Tignan nyo guys, oh. Wala na yung mga nagtitinda. Tinanggal muna na pansamantala. Ayan, oh. Dito lahat ng daan, dito yung entrance. Tas sa harap ng Quinta Market, ang pinaka-entrance. Wala na pong ibang entrance kundi dito lang, sa tapat ng Quinta Market. Dito ngayon tayo sa, sa may simbahan. Tignan nyo naman gaano kadadaming pulis. Safe na safe, grabe. Talagang pinaghahandaan nila ang prosesyon at ang piyesta ng Nazareno. Kasi ito naman yung mga media. Daming pulis, guys! Mag-voice over na lang ako kasi bawal ang cellphone sa loob ng simbahan. So, kita-kits bukas sa piyesta. Viva Jesus Nazareno!